Good morning guys. So ngayong araw ay pupunta naman tayo dito sa Nagtipunan or Landingan Viewdeck. Yan, Landingan Viewdeck sa Nagtipunan, Quirino Province. At manggagaling tayo dito sa Alicia Isabela kasi dito na tayo nakapag-overnight noong pumunta tayo ng Ilagan Isabela sa Divilacan Road. Dito na tayo dumiretso mag-overnight. So anyway, itong biyahe na to ay may habang 2 hours and 18 minutes daw, 100 kilometers siya. Ba, sakto ah. 100 kilometers oh. So papasok tayo dito sa Echague, Isabela, from Alicia to Echague. Kakaliwa tayo dito. Tsaka kayo kukonekta dito sa Quirino Province. Pupunta kayo ngayon dito sa Nagtipunan. At doon nyo makikita yung Landingan Viewpoint. Isa ito sa pinagmamalaking tourist destination dito sa Quirino Province. Actually, marami pang iba dyan. Kaso nga lang, ay ito talaga yung number one sa search. Kapag i-research mo ang Quirino, di ba? <laughs> Research mo ang Quirino, ito lalabas, Landingan <laughs> Viewpoint for sure. But anyway, yan ang pupuntahan natin ngayong araw. Malapit-lapit lang naman yung biyahe, pero hindi lang po dito ang biyahe natin dahil manggagaling tayo dito, didiretso na natin ng Aurora ulit. <laughs> Babalik tayo sa Aurora. Bababa tayo, papunta dun sa Dinadiawan. Babalik ako ng Dinadiawan ay dahil kukunin ko lang yung camera na nahulog sa resort dati. Good thing na kuha naman nung mga staff doon na tinago. So sabi nila babalikan ko na lang daw kung open na ako, kung okay na. At yan ang gagawin natin. So anyway guys, sana ma-enjoy nyo tong video na to dahil for sure ma-enjoy ko to. Let's go! Dito na tayo sa Likuan, pababa, papuntang Quirino. Probinsya ng Quirino. Mukhang marami rin palang nadaan dito, ano. Traffic naman dito. Bungad pa lang papasok papunta doon sa Quirino, traffic na. Diyos mio, garapon. Anyway, update ko kayo mamaya guys kasi mukhang siyam-siyam mga abutin natin dito. Ewan ko ano cause ng traffic doon. I think truck ata. Let's go! Yeah! Suabe na ang takbuhan dito.
Oh wow! Wait a minute! May tulay mga kaibigan. Ang ganda ng ilog na to. Bayan ng Jones. Ayos ang pangalan ng bayan na to ah. Jones? Seryoso ba? Hey Jones! <laughs> Ang titindi ng mga ilog dito. Malapad na. Parang di nawawala ng tubig to kahit summer eh, no? Kasi pa summer na. In-expect ko kasi mga ilog eh hindi na ganito kalalalim ng tubig, pero dito kakaiba. Ang ganda ng daan na to, in fairness. Ang ganda ng view sa daan na to. <laughs> May ilog, tapos mga cornfields. As usual, mga corn ang tinatanim dito, bandang Isabela. At yun nga, bandang Ilagan, Isabela, yan yung corn capital of the Philippines. Apakatindi, ano? Sige sir, overtake ka. Halangan si kuya, gusto mag-overtake eh. Woo! Akyatan na! Yeba! Tignan natin yung Governor Rapids. Parang di ko makita na sa mapa. Saan na yun? Nalagpasan na yata natin eh. Oh, may siklista tayo. Siklista. Solo cyclist. Ganda naman dito. <laughs> Napapalibutan tayo ng taniman ng mga mais. Magkabila ang gilid niyan. <laughs> Maisan. Children of the corn. The children of the corn. <laughs> Oh, boundary na to. Ewan ko napansin niyo yung boundary, yung plaka nila doon. Boundary ng Quirino at saka Isabela. Alright. Well, well, well. Ibig sabihin eh, Maddela na ito. Sana nga tama ang aking pakiwari. <laughs> May checkpoint. Paparahin kaya tayo na ito. Diretso lang. Ito may halo-halo. May halo-halo dito. My goodness. <laughs> Kita mo nga naman. Sa lugar ng kawalan pa na tayo makakita ng halo-halo. Kita niyo yun? Tao po. Te, may halo-halo? Sige, halo-halo po isa. Dito tayo makakahanap ng halo-halo mga kaibigan. <laughs> Ah, ito nga pala. Meron din silang tindang mama. Mama. Ayan. Nay, ano po ba ito? Mint po ba ito?
Haan.
Nya titawag yun ito eh.
Dulawen.
Mapait?
Hindi naman masyado.
Ah, pero mapait siya. Okay, so ito yung hinahalo guys sa mama. Yung nakikita natin sa Cordillera nung nakarang araw. Ayan, at saka ito yung betel nut.
Sa diabetes.
Tapos ano to, apog. Ito apog itong isa. Tapos hinahaluhin yung tabako kung gusto niyo medyo pangmalakasang tama. Pero pwede namang walang tabako na yan, oh. Ayan, pwede rin namang walang tabako kung gusto niyo. Yung tipong ano lang, baguhan pa kayong <laughs> magaganyan. Actually ako hindi ko pa natitikman to eh, pero malay nyo balang araw eh, makasabay ko kayo magmomoma dun sa Cordillera. <laughs> Anyway, yan. Halo-halo muna tayo. Maaga pa, maaga pa.
Ako, anyway, BBM tayo.
Oh, yan, BBM daw, sabi ni ate. Oh, solid north tayo. Solidong norte, mga kaibigan. Oh, tara, ha, puntahan natin yung falls na yan. Miss out natin yung Governor Rapids. Subukan natin puntahan yung falls nila dito. Maddela Falls ang tawag dito sa falls na to.
Oh, maluwag din pala rito parking area. Pero teka lang. Hello po. Sayang. <laughs> Sayang guys. Di natin temporarily close pa rin pala talaga to. Kailan kayo mag-open? Ibagbagati ko ah. Sige ma'am, thank you ah. Diretso na natin to ng Nagtipunan or Natipunan viewpoint. Tapos pababa na tayo doon papuntang Aurora. Ito lang naman so far yung nakikita kong mga pwedeng pasyalan dito sa Quirino, based doon sa map ha. Hindi ko alam kung marami pa dito pero nagbe-base lang ako doon sa nakikita ko sa maps. Alright, dito tayo kakanan papunta doon sa saan nga pupunta natin? <laughs> Natipunan o Nagtipunan. Yan, may mga turista nagpapalista doon, oh. Ano bang meron dito? May bayad magpalipad ng drone. Bakit may bayad? <laughs> Loko lang. <laughs> May bayad magpalipad ng drone! Bakit? Maganda siya, green na green yung kapaligiran. Considering na pa-summer na, pero ganito pa rin yung itsura niya, ang ganda. Ayan oh, kabon. Mga burol na yan. Diba? <laughs> Pare-parehong tanim, mais lahat yan. Ito, mukhang may makakasabay tayong pupunta sa view deck ha. Nagtipunan Municipal Hall dito, paakyat. So same yung landscapes ng mga bundok dito. Ayan o. Natataniman ng mais. Grabe yung cornfields nila, yung, hindi yung flat area. Talagang bundok. Talagang bundok ang tinaniman.
Ito na yung viewpoint guys. Oh wow. Kaso nasaan ang parking area? Ah, yung parking area sa taas. Kasi mahirap pumarking dito. Matarik yan. Tara, punta tayo sa baba. Para alam nyo kung anong meron pa dito aside dyan sa Landingan View Deck. Yan kasi yung pinakasikat eh, na pinupuntahan sa lugar na to. Tingnan nyo ito kung gaano ka-epic yung dinaanan natin. Ito yung taas kanina nung dinaanan natin dito sa gilid. Ito yung taas niya. <laughs> Tipak ng bato. Yung palang entrance fee na 25 pesos na binayaran natin dun sa ano, sa pinaka main gate. Yun na yung mismo yung gagamitin natin. Ay! Ate, kailangan yung ticket?
Kasama niyo po sila, sir?
Hindi po.
May
Meron po ako binayaran dun.
tourist pass po kayo, sir?
Yun na yung binayaran ko dun sa una ba yung tinutukoy mo? Meron po, meron. Kaso nasa jacket eh, babalikan ko pa sa motor.
Sige lang.
Okay, there you go. So 25 pesos, babayaran nyo sa entrance fee. Isa na yan, lahat ng pupuntahan nyo. Kasama na yan lahat. Papakita nyo lang yung halimbawa na ito, may sariling entrance. Papakita nyo lang yung ticket na yun na binigay sa inyo dun sa main entrance papunta dito sa mga pasyalan nila dito sa baba. Ha? Ito. Ito na yung sinasabi yung bato yan na bundok. <laughs> Sa part na taas natin. Batong bundok. Bundok na bato.
Sabi na may bird watching daw dito, kaso nga lang ay wala na daw muna mga ibon ngayon. <laughs> Siguro mamayang gabi yan. Pahapon mga ganun, yung tipong papunta na sila dito sa ano, tutulugan nila. Tapos ito pwede nyo liguan pero hindi ko alam kung gaano kalalim to. Sa tingin ko malalim to eh. Tapos ito na yung bundok na sinasabi ko sa inyo kanina. Puro bato yan. Puro bato. Kayo mapapansin nyo dito sa baba, puro batuhan din yan. <laughs> Mga tipak ng bato na nahulog na dito, na nag-form na, na dinaanan na rin ng tubig. Epic, di ba? Wow! Nagtipunan, Quirino. Probinsya ng Quirino. Solid, solid tong lugar na to. So yun, isa ito sa pwede nyo makita sa lugar na to. Isa ito sa mga tourist spots ng Nagtipunan, Quirino. Pwede matulog-tulog dito, may gaiga. Hanggang dito na lang. Meron ba? Oo. Siguro pag dito kayo maliligo, sa may gilid lang, pwede. Kasi pag banda rito medyo makipot na, malakas ang agos.
Epic talaga tong bato na to. Siguro sa camera medyo parang maliit lang. Siguro sa camera maliit lang tignan. Pero malaki po yan pag kayo nandito. Kala mo babagsakan lang eh. Oh. Alright. So far ito na yung last na cottage na nakita ko. Baka meron pa pasyalan din eh. Hindi ko lang sigurado. Sa tingin ko meron pa dyan eh. Kasi parang may trail doon oh. Papasok dyan sa may batuhan na to. Tapos lalakarin papunta doon. Susundan siguro tong ilog na to. Walang yan, nakatulog ako dito. <laughs> Ang sarap matulog. Sarap ng simoy ng hangin. Nakatulog ako ng mga isang oras siguro dito. Tara na. Bababa pa tayo ng Aurora. So, o nga pala, sabihin ko lang, bababa tayo ng Aurora dahil doon tayo dadaan pa uwi. Hapunin pa tayo dyan sa daan. Gusto ko makita yung dadaanan natin pababa. Papunta sa Aurora. Kasi nung last time na pumunta ako doon, umuulan. Eh, hindi ko masyadong nakita. Anyway guys, tara. Pabalik na tayo. Kuya, thank you, thank you. So ito na yung pinakadulong pasyalan dito. Pinuntahan natin. Dahil yung sa may unahan, kung didiretsuhin pa sana natin yung daan na yan, ay wala na daw yung Mactol Falls. Parang sarado pa ata or nililinisan, parang ganyan. Matarik to, ano inaakyatan natin. Solid yung bato na yan. Oh. <laughs> Hiha! Nakatulog ako doon. Tang oras din ang tulog ko doon. Alright, ito yung view galing sa Landingan Viewpoint. Pababa na tayo. Ganda ng view dito, no? Mga kabundukan, uniform dahil sa mga mais. Mga mais ang nagdala eh. <laughs> Mga tanim na mais sa bundok. Wala na yung nagbabantay na humingi ng sticker. Next time na lang pagbabalik ako rito. Alright guys, dito ko natatapos itong vlog na to. Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa susunod, kung nagustuhan mo ang video na to, please like, share, and subscribe. MIKETV signing out.